Sa isang tahimik na baryo malapit sa dagat, nakatira si Mang Elias, isang matandang mangingisdang kayumanggi ang balat at matibay ang katawan na sinubok na ng maraming taon ng pangingisda.
Kasama niya ang anak niyang si Tomas, labing dalawang taong gulang, ngunit sanay na sa bigat ng trabaho. Kayumanggi, matipuno, at may mga kamay na sanay sa timon at lambat kahit bata pa lamang. Subalit, kahit sa kabila ng kanilang sipag, hindi pa rin sapat. Madalas, pag-uwi nila mula sa dagat, kaunti lang ang huli. Kung minsan, wala pa.
At kung may huli man, napakababa ng presyo. Halos hindi makabili ng bigas, asin, o kahit kaunting ulam para sa kanilang mag-ama. May mga gabing umuuwi silang pagod. At may mga gabing napapaupo na lang si Mang Elias sa harap ng sirang lambat. Tahimik na nagdarasal.
Ngunit sa kabila ng lahat ng hirap, nananatili ang pag-asa sa puso ni Tomas. "Tay," wika niya minsan habang inaayos ang panggatong. "Hindi po habang buhay mahirap. May darating din pong araw para sa atin."
Madaling araw pa lang at malamig pa ang hangin mula sa dagat nang maglakad si Tomas sa pampang para mangalap ng panggatong. Tahimik ang paligid, tanging hampas ng alon at huni ng mga ibon ang kasama niya. Habang nag-iikot, may kakaibang bagay na kumislap sa gilid ng mga batong basa. Isang lumang bote ang dahan-dahang inaanod ng alon. Pero ang nakakahilo, maliwanag ito sa loob. Parang may maliliit na bituin na umiikot. Nang pulutin niya, ramdam niyang mainit-init ang bote, na tila may buhay. Mabilis siyang tumakbo pauwi at ipinakita iyon kay Mang Elias, na noon ay naghahanda ng lambat. Pagkakita ng matanda sa kumikislap na bote, napalunok siya, ngunit mahinahong binuksan ito.
Sa isang iglap, sumabog ang munting liwanag at naging isang maliit na nilalang na parang batang makulit. Malaki ang ngiti, malikot ang pakpak, at kumikinang ang buong katawan.
Salamat sa pagpapalaya ninyo. Sa wakas, nakalabas din ako. Dahil mabubuti ang puso ninyo, bibigyan ko kayo ng tatlong kahilingan.
Napanganga si Tomas, parang nanalo sa loto. Si Mang Elias naman, bahagyang napatawang ang bibig, pero agad nang ngumiti, mahina, mahinahon, at puno ng kababaang loob. Hindi siya sanay humiling at lalo siyang nalito kung ano ang dapat niyang hingin. Tahimik silang dalawa, nakatitig sa maliit na genie na umiindayog sa hangin. At sa umagang iyon, alam nilang magsisimula ang isang kakaibang kwento sa kanilang mag-amang salat sa buhay, ngunit may pusong busilak. Pagbalik nila sa pampang, tahimik na nag-isip si Mang Elias. Alam niya ang gutom sa baryo. Mga batang pumapasok ng walang almusal. Mga pamilyang umaasang may huli ang dagat. Kaya nang lumabas muli ang genie na mahinang kumikislap, nagpasya si Mang Elias.
Genie, sana magkaroon ng sapat na isda at pagkain ang buong baryo. Saglit na natahimik ang paligid. Pagkatapos, nagliwanag ang genie at kumumpas ng kamay. Sa iglap, kumislap ang dagat. Ang mga lambat ng mangingisda ay napuno ng isda at ang buong baryo'y napuno ng tuwa.
Ngunit habang nagsasaya ang lahat, napansin ni Tomas ang genie. Nangihina ito at halos kumukupas ang liwanag. Ma, lalakas ang mga hiling na hindi para sa sarili. At doon, naunawaan ni Tomas na ang bawat hiling ay may kapalit na pagod para sa kanilang maliit na kaibigan.
Isang gabi, biglang inubo ng malakas si Tomas. Matagal na pala siyang may nararamdamang sakit, pero ayaw niyang sabihin sa ama para hindi ito mag-alala. Nagulat si Mang Elias. Lumapit siya agad, halatang takot na baka lumala ang kalagayan ng anak. Kaya tinawag niya ang genie na nooy mahina na ang liwanag. Mang Elias, sana gumaling ang anak ko.
At sa isang iglap, nawala ang ubo ni Tomas. Huminga siya ng malalim at ngumiti. Malusog at masigla na ulit. Pero ang genie, halos kalahati na lang ang katawan. Parang usok na unti-unting nadudurog. Genie mahina. Isa na lang. Isang hiling na lang, Mang Elias. At naramdaman nilang mag-ama, na papalapit na ang sandaling kailangan nilang magdesisyon.
Kinabukasan, maraming kapitbahay ang nagtaka kung ano ang huling hiling. Pwede itong kayamanan o bahay. Ngunit si Mang Elias ay tumingin sa lumuluhang genie. Mang Elias ay sumukay at napangiti sa genie. Genie, ang huling kahilingan ko ay makalaya ka. Walang dapat maging alipin magpakailanman.
Nagulat ang genie. Hindi pa niya narinig na hilingin ito para sa kanya. Isang malakas na liwanag ang bumalot sa bakuran at ang genie ay naging malaking nilalang na may gintong anyo. Malaya at masaya. Sa loob ng tatlong daang taon, ngayon lang ako nakatagpo ng pusong tulad mo. Iniwan niya si Mang Elias ng munting kabibe na kumikislap. Simbolo ng gabay sa mabuting buhay.
Lumipas ang mga taon. Ang baryo ay masagana dahil sa unang hiling. Si Tomas ay lumaking malusog at mabait dahil sa ikalawang hiling. Si Mang Elias ay kinilala sa kabutihang loob. Tuwing makikita nila ang kabibe, napapangiti sila. Hindi dahil sa mahika, kundi dahil sa aral. Ang pusong marunong magbigay ay hindi kailanman mawawalan.
Ang pinakadakilang kahilingan ay hindi para sa sarili, sapagkat ang tunay na kayamanan ay nasa pusong marunong tumulong at magpasalamat.